NANANANANA <Sing> CIKI! BUNUH SKALAH KASAP Sorry! TEKA TEKA! Ay, CIKI! Adi, adi. This? Di ko din alam eh. Nakita ko lang siya sa labas. Tapos, color pink siya. Eh, favorite ko yung color pink. Kaya, kinuha ko. Patingin nga! Tingin nga! Tingin nga! nga! Wow! Ganda ka! Sorry, kapo! Ay! Uminilaw siya! Ang galing! Ako ay sandiwata na pinalaya ninyo mula sa boteng iyan. At dahil pinalayan niyo ako, gagating palaan ko kayo ng tigi isang hiling. Parang Jimmy! Mismo! Ah! Ako muna! Ako muna! Ako muna! O oh, sige, ikaw na. na mauna. Ang wish ko, gusto kong makapunta sa Disneyland! Sigurado ka na ba? Isang kahilingan lang ang pwede kong ipagkaloob sa iyo. Kapag nakarating ka na doon, hindi ka na pwede kumiling para bumalik pa rito. Ay! Wala akong pakalam! Basta makapunta lang ako doon! Masaya naman doon eh! di na ako umuwi! Kung kayo, your wish is my command. This is the house! Bakit ka nalulungkot, Chiki? Namimiss ko na kasi agad yung kakambal kong si Nini. Lalo na baka di na siya makabalik. Mamimiss ko siya ng sobra. Magkakambal kayo? Ba't di kayo magkamuka? Hindi kami magkamuka kasi sabi ni Mami, we are fraternal twins. Gusto ko ulit siyang makasama. Kung gayon, Your wish is my command. Teka! Ba't nandito rin sa akin? Yay, Lini! You are back! Ay! Balik mo ako tayo! Ayoko dito! Balik mo ako sa Disneyland! Natupad ko na ang mga kahilingan niyo. Kaya, bye-bye! <laughs>